Let's go! Let's go!
Magandang araw mga idol. For today's vlog, i-share ko po sa inyo ang limang essential riding gears para mas maging safe pa ang ating pagmumotor, mapa short o long ride pa. Unang-una, dapat meron po tayong helmet. Mas maganda po, full face na po yung bilhin nyo kung meron kayong budget. Pero syempre, depende pa rin po yan kung ano yung kaya ng budget nyo. Pangalawa, syempre, meron tayong riding jacket. Ang riding jacket po natin, meron siyang protection sa shoulder, meron siyang protection sa, sa siko, at syempre, meron din po siyang protection sa likod. At ang maganda po sa riding jacket nito, waterproof siya kapag umulan, wala ka na magiging problema. At pangatlong essential na kailangan natin sa pagmumotor, riding gloves. Meron po tayong riding gloves from S E C. Ang maganda po sa kanya, light material, breathable, compare po sa leather gloves. Pero syempre, mas safe po yung compare dito. Pangapat, syempre meron tayong riding pants. Yung riding pants mo natin, compare sa regular pants, meron po itong
A few moments later.
uh, knee pad or protection sa tuhod natin. Panghuli, meron po tayong riding boots.
Oh my God!
Tulad po na sinabi ko, kung i-compare natin sa regular na sapatos, kaya niya pong proteksyonan yung ating paa. For example, meron po siyang ankle protector. Saka dito po sa bandang dulo, matigas po siya. Kaya niyang proteksyonan yung daliri natin just in case na magkaroon ng disgrasya.
Huh?
At yan po ang five essential riding gears na kailangan natin para mas maging safe pa ang ating pagmumotor mga idol. At ganito po ang itsura natin kapag naka full gear na tayo.
A few moments later.
Di ba mas masarap magmotor kapag alam mong safe ka?
Please hit the like and subscribe.